Yung positive ng battery, nilagay natin sa charging coil ng ating regulator rectifier. Yan. Tapos, yung ating ground or negative ng ating test light, lagay natin sa positive, negative ng ating battery. Yan. Dapat iilaw mga tol. Oh, wait. Yan. Yan, umilaw mga tol. Pero pag binaliktad natin yung polarity, ilagay natin yung positive na battery sa white wire or charging coil ng ating regulator. Pag tinest natin, dapat hindi iilaw. Kasi may diode sa loob ng ating regulator rectifier. Pinapayagan lang niyang ang isang flow ng current sa isang direksyon. Hindi niya pinapayagan na bumalik yung